Bakit karapat-dapat si Miguel mapabilang sa Big Four? Disclaimer. Ang video na ito ay para sa entertainment, analysis, at public commentary. Walang intensyon manira, mag-bias, o gumawa ng anumang haka-hakang walang basehan. Ang lahat ng obserbasyon ay mula sa on-cam behavior, tasks, at dynamics sa loob ng PBB Collab 2.0. Analysis tungkol sa kung bakit si Miguel ang isa sa pinakakarapat-dapat na umabot sa Big Four, tinalakay ayon sa personality, consistency, task performance, relationships, at audience impact, purong analysis at intriga na pang-Buzz Pinas. Ang tanong ng madla ngayon, bakit nga ba si Miguel ang isa sa pinakakarapat-dapat mapasama sa Big Four? Sa dami ng housemates na may kanya-kanyang personality, may kanya-kanyang ingay, at kanya-kanyang kontrobersya, bakit si Miguel ang lumilitaw na frontrunner, hindi lang bilang potential Big Four kundi bilang isa sa pinakaposibleng big winner? Simulan natin sa presence, may mga housemates na nagiging maingay, may mga housemates na nagiging strategic, at may mga housemates din na nagtatago sa tahimik na likod ng kamera, pero iba si Miguel, may natural charisma siya na hindi pilit, hindi nagpapakitang tao, at hindi rin nagpapaka-perfect. Kung ano siya, yun ang pinapakita niya, at para sa karamihan ng viewers, yun ang pinakahinahanap nila, authenticity. Sa tasks, makikita mong hindi siya yung tipong sumusuko, minsan competitive, minsan seryoso, minsan natatawa, pero never siyang umaatras. May mga pagkakataong mas challenge sa kanya ang physical tasks pero kahit doon, patuloy siyang lumalaban, at ang mahalaga, hindi siya nagko-complain. Sa loob ng bahay ni Kuya na puno ng pressure, yun ang isa sa pinakamalaking plus. Pagdating sa team dynamics, kapansin-pansin kung paano siya tinitingnan ng ibang housemates, may respeto, may tiwala, at may natural na leadership kahit hindi siya palaging nagpapa-leader. Minsan yung pinaka hindi nagyayabang at pinaka hindi nag-e-assert ng dominance ang siya pang nagiging sentro ng tiwala ng grupo, at yun ang nangyayari kay Miguel. Pagdating naman sa emotional consistency, ibang usapan iyon. Sa bahay na maraming personality at maraming clash, normal ang tampuhan at tensyon, pero si Miguel, bihira mong makita na siya ang pinagmumulan ng gulo, hindi siya instigator, hindi siya pasimuno, at hindi rin siya naghahanap ng spotlight sa drama. Kung may gusto siyang sabihin, diretso pero maayos. Kung may gusto siyang ayusin, ginagawa niya ng hindi naghahanap ng away. Kaya sinasabi ng marami na hindi siya playing safe, siya ay safe dahil maayos ang ugali niya pero hindi siya yung tipong umiiwas para hindi ma-nominate, may boundary siya, malinaw ang values niya, at hindi siya nagpapadala sa pressure ng social dynamics sa loob ng bahay. Isa pang dahilan kung bakit siya mahal ng viewers ay ang balance niya, may good vibes, may humor, may pagiging adorable, pero may maturity rin, hindi lang siya cute boy sa PBB, may depth yung character niya at may moments na makikita mong nagre-reflect siya ng malalim. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang impact niya sa audience. Sa bawat episode, may traction siya, may moments siyang nag-viral, may reactions siya na nagiging meme, pero hindi sa negative way, yung tipong nakakagaan ng loob, organic ang appeal niya, hindi pilit.
At pagdating sa friendships niya sa loob ng bahay, kitang-kita kung bakit marami ang nakakakuha ng emotional attachment sa kanya, kahit may mga lumabas na housemates, mas naka-highlight ang tunay na character niya, walang arte, walang overreaction, at walang pagpapabango sa sarili. At ito ang pinakamahalaga, hindi mo mararamdaman na inuuna niya ang game, inuuna niya kung ano ang tama para sa kanya at para sa grupo, hindi halata na naghahabol siya ng Big Four pero ironically, yun mismo ang dahilan kung bakit siya pinupush ng viewers papunta roon. Kaya kung tatanungin kung bakit siya karapat-dapat mapasama sa Big Four, simple lang, dahil siya ang klase ng housemate na may consistency, may character, may authenticity, at may natural na leadership na hindi nanggagaling sa yabang. Hindi siya perfect pero relatable, hindi siya maingay pero impactful, hindi siya controversial pero memorable. Sa ganitong takbo ng PBB Collab 2.0, marami ang naniniwala na hindi lang siya pang Big Four, malaki ang tsansa na si Miguel ang maging next big winner.